Paul, pwede ba kita makusap mamaya?
Sige, Kuya Ngok, tapusin ko lang to.
Sige, sige. Mamaya na lang.
Okay. Salamat, boss, ha. Thank you po. Salamat, salamat. Kuya Ngok, ano nga pala yung sasabihin mo sa akin kanina?
Ay, oo nga pa. Tungkol kagabi. Tara, usap tayo. Paul, alam mo, mali-mali yung ginawa mo kahapon. Kasi, yung kahapon na ginupitan ko, matagal na naghihintay yun. Tapos yung, yung ginupitan mo, kararating lang. Porkit ba, nagtitip sa'yo ng malaki? Inuna mo siya? Nakakahiya tuloy ako eh. Tingnan mo, ano sabi sa akin? Pinayuhan niya ako na ako ang masisira dahil ako yung may-ari. Baka sabihin eh, mas nasusunod kayo mga barbero, hindi ako.
Yan ang ayaw ko sa inyo, Kuya Ngok, eh. Lagi niyo pinagalaman diskarte ko eh. Kung ganyan kayo na ganyan, naalis na ako, maghanap na yung papasukan ko. Bahala kayo dyan.
Teka lang, Paul, teka lang. Eh, pinapayo lang kita. Huwag mo mamasama yung mga sinasabi ko. Para naman sa ikabubuti mo to eh.
Bahala kayo dyan, maghanap na ibang papasukan ko.
Paul! Saglit!
Hindi na ako bago isip mo, buo na pa siya ko, Kuya Ngok. Bahala kayo dyan.
Oh, Paul!
Bad trip! Bad trip. Pagalitan na naman ako. Pero tama rin naman si Kuya Ngok, mali rin naman ako eh. Mabuti pa, kausapin ko, puntahan ko na lang kaya.
Kuya Ngok? Kuya Ngok?
Paul! Paul, saglit lang ha! Lalabas ako. Tayo mo ka dyan. Oy, Paul! Pasok!
Kuya Ngok, may gusto lang po ako sabihin.
Tara, Paul, pasok ka rito.
Ah, Kuya Ngok, magandang gabi.
Hmm. Napasadya ka ngayon dito.
Ah, hihingi sana ako ng pasensya sa nagawa kong kasalanan sa'yo, saka yung naging asal ko. Hindi naging maganda, naisip ko na mali talaga ako. Na dapat, saka yung ginawa ko doon sa customer. Dapat ah. Dapat ano eh, pinuna ko talaga siya. Nagpadala ako sa init ng ulo, saka sa ano ng pera. Hindi na maulit, Kuya Ngok.
Alam mo, Paul, ah, ang sa akin naman, kagabi, katulad nun, pinayuhan tayo ng customer. Kasi, hindi nyo alam kung kanino ang impact sa akin. Siyempre, ako yung may-ari. Baka sabihin ng mga nagpapagupit sa atin, wala akong kwentang uh, may-ari ng barbershop. Kasi, hindi niya kayang handlein yung mga tao niya. Kaya, kagahapon, kinausap ko ng customer. Kaya sa akin, Paul, sana huwag kang magalit. Para sa'yo naman yung ginagawa ko eh. Kasi ayoko yung mapapasama ka.
Sige po, salamat Kuya Ngok. Sa susunod, hindi ko na gagawin yun. Pag nakita ko si Kuya, hingin na lang ako ng pasensya sa kanya na hindi ko na gagawin yung ginawa ko noong nakaraan. Tapos, hindi ko na uulitin. Pasensya na talaga, Kuya Ngok.
Ayan, tama yung Paul. Alam mo, hindi masama yung magpakumbaba. Na alam naman natin, sila yung buhay natin. Sila yung pagkakakitaan natin sa hanap buhay. Kaya kailangan, Paul, lagi tayong magpakumbaba sa mga customer natin. Sana baguhin mo yung style mo na ganyan. Huwag yung magagahaman ka sa pera.
Sige po, Kuya Ngok. Maraming maraming salamat po.